Sus! Alas 11 na. Nasaan na ba yung mga namimili rito? Simula kanina. Eh? Yung benta simula kanina umaga. 1,000 lang? Ano bang nangyari sa panahon ngayon? Sobrang tumal. Grabe. Mapagulay, mapaisda. Parang walang bawas, oh. Grabe. Oh, tingnan mo, malinis yung daanan. Walang namimili. Ma, ano, ligpit na tayo.
Marami ka pa papaya doon? Wala na. Marami ka pa papaya? Wala na.
Mark!
Andyan ba sa bahay?
Hindi ko nga alam kung saan pumunta eh. Oh, wala naman taong dumaraan eh. Gagawin natin, matutuyo. Matutuyo lang yung paninda natin. Grabe oh. Wala nang tao. Saan ba naman tao dito ya? Ha? Wala na. <laughs> Grabe oh. <clears throat> Ay, nako. So, pakishare ng ating video. Sa lahat ng hindi man nakasubscribe dyan, pakisubscribe na lang. Tulungan nyo na lang ako guys. Para maganda-ganda yung ano. Pakishare po. Grabing tumal.